Magandang umaga po sa lahat ng mga idol at saka mga buddy. Andito tayo ngayon sa ating pamamahay. Ah, sobrang lakas ng ulan mga idol. Ah, ako pala si Joseph Negosa. Ito po yung bago kong channel, Joseph Negosa Vlog, dito sa YouTube. Ah, umpisahan ko na mag-YouTuber mga idol, kasi wala tayong magawa. Kaya sana po suportahan po ninyo yung channel ko, at para po sa ating lahat, at magtulong-tulong tayong lahat mga idol. Mga aso, mga manok andito kasi ulan eh. Grabe lakas ng ulan. Uh, ito pa. Oh. Nagtago sa lungga. Woo! Grabe ka ulan. Sobrang lakas ng ulan, mga idol. Hindi talaga maiwasan na ano, laging umuulan dito. Lakas ng ulan, no? Ito yung bahay namin mga idol. At saka bahay namin nga amin talaga. Ayun, makandilote, ayun, no? Nasunog kasi yun mga idol eh. Hanggang ngayon, hindi pa kami nakapagtayo ng bahay. Ah, sobrang hirap ng buhay ngayon. Yung kinikita mo, kulang pa sa kakainin mo araw-araw. Oh, ayan. Yung doon sa bandang dulo, yung walang bahay. Yun ang bahay namin. Nasunog. Ito rin, nasunog rin to. Ito, inayos na nila. Oh, napasama to sa sunog. Yung isa, muntik na. Oh, kaya, Maraming salamat sa suporta mga idol. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat. Huwag kalimutan mag-subscribe, mag-like, at saka sa mayroon din ako Facebook mga idol, Joseph Negosa. F B page mayroon din. Maraming salamat po. Mayroon din TikTok, Instagram. Ah, lahat ng ano, social media, pinasok, pinasok na kung saan tayo pwede kumita ng kahit kunti lang mga idol. Uh, inyong pagtanaw sa akong video mga idol, mo ni among balay nga nasunog oh. Uh, hangtod karon wala pa ikuan. Wala na natukuran og balay. Maningkamot lang kita ani para makabalay ta mga idol. Daghang salamat. Ayaw kalimot pag like o pag-subscribe sa akong channel mga idol diri sa YouTube.